Kamakailan lang, isa sa mga barangay na nabigyan ng gantimpala ng Seal of Good Local Governance for Barangay para sa taong 2024 ay ang Palma Urbano. Ito ay nagpapahiwatig na maayos ang mga naging programa ng barangay. Nasabi rin ng kanilang punong barangay na si Flor Gacayan na malaki ang ibinaba ng mga batang malnourished sa tulong ng buwanang supplementary feeding program ng DSWD.
Nutrition natin, out of nine malnourished children, we were able to lower it to only four. Four malnourished children only.
Sa kabilang banda, ang Palma Urbano din ang kauna-unahang barangay na gumawa ng parking ordinance para sa mga residente, kung saan ginawa nilang one-way ang daan upang ang kabila ay magsisilbing parking area.
Before na-approvean yon, pumunta yung mga CEO, City Engineering Office, in-inspect naman nila, may ocular inspection yan, bago namin sinubmit sa City Council na nagkaroon na naman ng favorable action, so it became our barangay ordinance. Bago ma-approvean yung parking ordinance namin, naglabas kami ng sticker ng barangay. So ilalagay yon sa harap ng sasakyan, eh, meaning to say na taga Palma Urbano ka.
Ganoon pa man, may mga ibang proyekto na planong isagawa ngayong taon tulad ng pag-ayos ng communal septic tank at ng barangay hall. Itutuloy din ang murals sa iba't ibang parte ng barangay. Sa ngalan ni Alfonso Pantig at Enrique Naknak, ito si Hale Fesway, nag-uulat para sa PIO Baguio Balita.